Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Isang magandang araw po sa inyong lahat. Okay? Uh, ilang araw na lang, New Year na mga mahal ko. So, magiging busy na po tayo, ano? So, syempre sa thirty-one po ay wala po ako. Okay? Busy-busy po yan kami. At syempre, yung mga inalagaan ko ay mag-message na po sa akin, ano? Sa thirty-one po, desperas po ng New Year. Kailangan i-message nyo na po ako. Okay, so far naman ang iba po ay nagme-message. Yung iba naman po ay talagang naging busy na. Pero lahat po tayo ay sabay-sabay po sa, sa January one. Okay, may sasabihin po ako sa inyo. Dapat sabay-sabay yan po tayo pagsapit ng bagong taon. Okay? Sa mga nakakalimot na dyan na hindi na nagme-message, uh, alam kong okay kayo, alam kong busy po kayo, but kailangan nyo po akong i-message para hindi kayo, uh, para makasama po kayo, what I mean, okay? Sige po, alamin natin kung ano yung energy ng person mo. Tingnan muna natin, kamusta na siya? Kamusta na? Tingnan natin. Lord, bigyan niyo po sila ng magandang reading. Sana ay makapag-isip ito kung sino man ang person na ito na wini-wish nilang bumalik sa kanila. Okay? Okay. Queen of Swords. Ang overall energy niya, no? Tingnan muna natin. Aha. In fairness. Malayo ang kanyang mararating. May travel. Mm-hmm. Ang saya naman nito. Wala siyang ibang hiling kundi maging masaya. Yes, yan ang kanyang energy ngayon. Um, patient, nagtatry, nagtitimpi. Nakakarinig siya ng mga negative, pero sinusubukan niyang uh, maghabaan yung pasensya niya. Okay? At sana wag ka rin ganun. If ever may marinig kayo mga negative na sinasabi, et cetera, ganito, ganito, kayo na mismo ang humawak or umiwas. Mas maganda po na kayo na lang po talaga. Okay? So, meron tayong Queen, Queen of Swords and Six of Pentacles. Meron tayong Three of Wands. Meron kayong Four of Wands. Meron kayong Two of Cups. So, may mga uh, pagsasama na masasaya itong pagsapit ng bagong taon. Or bukas, itong this week, magiging masaya po kayo. Matutuloy po yung lakad ninyo. Marami akong nakikita na traveling talaga. Okay? Pero yung iba naman po sa inyo ay mukhang long distance relationship ba ito? Nakikita ko parang malungkot siya dahil nag-iisa siya. Nag-iisa siya. Wala siyang ibang kahilingan kundi makasama ka itong uh, New Year.
Sorry. Yun po ang kanyang kahilingan at nakikita ko po talaga ang laking ambag mo sa buhay, buhay niya. Ayan o, very thankful po itong tao na ito at ano siya eh, siya yung mabuting tao na uh, mapagbigay sa lahat ng bagay. Mapagtimpi, okay? Uh, si Three of Wands, mahaba din po yung pasensya niyan, okay? Kahit, kahit hindi niya alam kung kailan siya mag-aantay, basta mag-aantay siya. May ganun siyang energy, okay? Sa tingin ko naman ang iba po sa inyo ay nag-aantay siyang mapatawad mo. Sa tingin ko rin naman po ang iba ay nag-aantay siya na maging okay yung communication ninyo or pagsasama ninyo, okay? Yan ang manifestations niya. Sa tingin ko naman, nagma-, nag, nagdadasal ito, nagwi-wish, okay? Anyway, mamaya po all zodiac sign, bibigyan ko po kayo ng mga lucky oras ninyo. Okay? Ay, overthink po talaga ito siya. Takot, ano, takot siyang ano eh, takot siyang, takot siyang mapag-isa, okay? Uh, actually, masaya siyang nakikita ka sa malayo, pinagmamasdan ka niya sa malayo. Okay? Masaya po siya. Masaya siya nababalitaan niya na you are doing okay. Masaya siya na nakikita kang uh, success. Ayun, yun. Okay? Basta positive po siya. Hindi siya nag-iisip sa'yo ng masama. Okay? At nakikita ko rin na masaya siya. Siya yung pinipili mo. May mga ganong issue na nangyayari dito. Meron ako nakikita din, din dito mukhang involved kayo sa money or uh, na-scam ba siya or ikaw yung na-scam. Maliit, maliit man o malaki, basta po ay kasama kayo dito. Pero kung may problema po kayo, loan, pera, na-scam, or nahiraman kayo, hindi kayo binigyan, masusolusyonan po yan or hindi kayo binayaran, matatapos na po yan. Nasisense ko po matatapos yung problema ninyo. Mukhang, or kung kayo po ay may utang, mukhang mababayaran po ito. Okay? Ito yung ano niya eh. Ayan oh, gusto kanyang ligawan ulit. Gusto niyang, uh, gusto niyang maano, ma, maramdaman mo ulit kung paano kanya minahal. Okay? Kaso nga lang natatakot ito na baka wala ka ng tiwala sa kanya. Ayun, yun ang fear niya. Parang wala eh, parang ganun. Parang, paano ko ba to sisimulan? Yan, may mga tanong siyang ganun sa'yo. Well, nandyan si Page of Pentacles, okay? Kahit takot siya sa'yo, kahit parang malabo, kahit parang uh, nagtitake siya ng uh, lakas ng loob ngayon. So, bumubuo siya ng lakas ng loob para suyuin ka, ligawan ka ulit. At yung iba po sa inyo talagang nag-i-stalk. Malakas po yung energy niya na stalking someone. Okay? Possible din po na curious siya sa'yo, anong ginagawa mo, saan ka, sino mga kasama mo, yan. Pati po yung mga katabi niya, tingin ko naman ay ini-stalk mo din. Okay? Tinitingnan mo kung sino nagla-like sa kanya, sino nag-heart, sino kausap niya. Tingin mo yung mga ganon. Okay? May nasisense ako ganon. So, pareho lang kayong both side na stalking yung energy ninyo pag hindi kayo nagsasama. Well, pag nagsasama naman po kayo dito, ay sinusubukan niya po na ayusin kayo. Ayusin. Uh, actually, may, nakis- may nasisense ako ditong awa, naawa siya sa'yo kung ano man nangyayari sa'yo ngayon. Okay? Kasi siguro breadwinner ka, pagod na pagod ka mag-work, pagod ka magtrabaho, pagod ka mag-ipon ng pera. So, nakikita niya lahat yung paghihirap mo, nakikita niya lahat yung uh, kung paano mo pinagsikapan na mabuo yung pangarap na ito. Yun ang nasisense niya ngayon. Okay, ano yung expecting natin tomorrow para sa person mo? Blessings, sana blessings po. Bigyan niyo po itong blessings. Hmm, okay. Sorry ha, pero meron makikipag-sex, meron fertility, meron naglilibog. Energy to ng person ninyo. Possible na nag, nag-ano siya, nag-i-enjoy siya mag-isa. <laughs> Ganun talaga. Lahat tayo may karapatang mag-enjoy mag-isa. Okay? Pwede natin pasayahin or paligayahin ang ating sarili kapag wala naman tayong partner. Okay? Normal po yun. Hindi po yun masama. Okay? The Magicians and the Empress. Meron tayong Four of Swords. At nasisense ko po may nanonood dito sa akin, baka buntis or nakabuntis po yung person mo. Ngayon, kung tinatamaan ka, kung legit po talaga ito para sa'yo, ay nararamdaman mo na parang reading na reading mo ito, kailangan mo pong magpa-reading dahil tinatawag ka ng ating guidance or angels. Okay? So, dito meron takot. Uh, some of you, nabuntis na ng una, may anak ka na ngayon, takot ka nang maulit ang nangyari sa'yo na dati kang iniwan, okay? Dati kang inanakan, tapos nandito naman ang senaryo, nagmahal ka ulit, nandito na naman. Or, ito yung person mo, iniisip niya na meron kang past trauma in the past, so ayaw niya nang dumagdag. Okay? Positive po ito, huwag kayong malungkot dyan. Okay? Yan ang reading ng inyong person. Yan ang kanyang, uh, kumbaga, gustong malaman mo or yung energy niya. Tingnan natin yung sayo. Kumuha tayo ng oracle deck na ito.
Ang cute ng card na ito. Mahirap lang hawakan. Okay. Rooster. Okay. Oh. Tingnan. Explain ko yan sa inyo. Hindi naman ako naniniwala na ganyan ang rooster. Okay. Wow. Okay. Wow. Okay, sige. Ito yung sa'yo. Um, sabi dito, rooster, kaya ako minsan talaga hindi ako nagdi-deal with, uh, oracle deck. We, ma-, more talaga akong tarot. Pero it's okay. Minsan kasi kinokontra ni oracle deck si tarot. Uh, rooster, an arrogant, ano to, boastful person you should not cross. Okay. Maring mag-ingat ka sa mga taong ganito, mapag-away, masakit magsalita, plastic. Pero hindi ko po sinasabi lahat ng rooster ay ganyan. Ang kabaitan po ng rooster ay mapagmahal sila sa kanilang family. Nakita niyo yung bahay doon? Pinoprotektahan niya po yung bahay niya. So, you are dealing with the person na masungit pero mapagmahal po sa kanyang family. Pinoprotektahan niya po yan lahat. Meron po siyang rason kung bakit siya ganyang katapang. Okay? Mabait na tao po ito, mapagmahal po siya sa, sa kanyang family. Nakita niyo yung manok? Di ba yung mga sisyo niya, inaalagaan niya talaga. Bawal natin hawakan or hindi natin pwedeng hawakan. Di ba may mga pusa din ganon? So, meron silang energy na both, parang same. Okay? Pay attention to your finance. Ito yung lagi kong sinasabi sa inyo. Na itong January na ito, okay lang mag-spend ka ng money, but worth it. Halimbawa, five thousand na lang ang pera mo. Bumili ka ng mga prutas, bumili ka ng pangmesa mo, bumili ka ng pampaswerte sa bigas, pineapple, lahat ng prutas mo, bibilhin mo talaga. Uh, money bowl, sorry, yung mga iba nagpapa-money spell na sa akin, kabilang po kayo sa mga uh, may, kumbaga, worth it gumasto. Okay, huwag kayong mag-alala dito. So, pero, sa mga pay attention to your finance, ibig sabihin, dapat meron din pong matira sa inyo. Naintindihan? Dapat meron din pong matira sa inyo. Hindi po dapat ubusin natin yan. Okay?
Halimbawa, nagbayad ka ng utang, siningil ka. Okay lang naman yon. Babayaran mo siya. Hindi mo siya dapat iwasan. Kausapin mo siya ng maayos. Ah, pasensya ka na, kumare o mare, ah, malilate lang po ako, ito lang po yung kaya ko. Kausapin po natin ng maayos. Kasi once na minura ka niyan, once na mina, alam mo, P I ka, mangloloko ka, o, ano, yung pu-, puro ka utang, sinungaling ka, yung mga ganun na salita, nakaka-attract po yun ng malas. Okay? Kaya meron po tayo nito, if ever may debt kayo, may utang kayo, o kailangan nyo maligo, pumunta kayo dito sa akin, pwede naman po kayo dito paliguan ko. Ngayon, kung hindi po kayo makakapunta sa akin, O F W, pwede nyo po itong kunin yung mga sangkap na ito. Okay? All in na po yan siya, meron na po siyang mga to. Okay? Pangbukas ng pintuan ng swerte, pangharang sa mga negative. Alam mo yon, yung, ano ko, umiinit yung ano ko, gawa ng candle. Okay lang, sige. So, yung mga ito, spray natin, laban sa malas, laban sa kasamaan to, nandito lahat yung, ano yung benefits nito. Okay? Although lahat po talaga yan ay magkakapatid naman yan. Magtutulungan po yan sila. Yan ang lagi niyong iisipin. Magtutulungan po yan sila. Naintindihan? So, pineapple, reconciliations. Actually, yung pineapple, recon-, reconciliations, pero yung pineapple is mabilis na umangat. Naintindihan ninyo? Climb this reading. Ako, iba ko magsalita. Iba ko magsalita. Inshallah, ya Rab, paulanan niyo po sila ng maraming maraming blessings itong taon na ito or yung papunta, papunta pa lang sila sa kanilang lalakarin, bigyan niyo po sila ng mala-, maraming blessings. Pineapple is, is, is a signs na mabilis umangat or, ah, maraming blessings si pineapple. Okay? So, may mga magbabalikan, of course, meron po talaga. Okay, may nakikita tayo na magbabalikan. So, congrats kung magpaparamdam sa inyo yung person ninyo, magkasama kayo, eh, di ba? Eh di, mag-, mas maganda yon na magkasama kayo. Nakakatuwa naman po yun, okay? So, dito tayo dumako sa, ah, ano ba to? Wait lang. Dumako tayo dito sa, tingnan natin kung ano yung oracle deck mo. Okay? Wala namang masama dito. Pero kung bad, kontrahin lang natin. Okay? Huwag natin i- masyadong isipin yung mga bad. Kunin nyo lang yung mga resonate lang kayo, yung magaganda sa tenga. Okay? So, handa na ba kayo?
I know you're the one and that scare me. Okay, wow. So, meron pala ditong, uh, you're dealing with the person na maring kakadate mo lang, kakakilala nyo lang. Siyempre, kahit naman sino. Diba, ilag pa. Kahit naman sino, kailangan ka pa niyang makilala. Okay? So, ngayon, if ever na matagal na kayo, nagkabalikan kayo, parang nako-confuse siya sa kanyang nararamdaman. May takot, kaya ko ba itong panindigan? Kaya ko ba itong pasukin? Kaya ko ba itong ayusin? Diba? Parang, pero sure na sure siya. Ikaw yung hiniling niya. Ikaw yung parang, uh, binigay ni Lord para sa kanya. Okay? Sigurado itong tao na ito na parang ikaw yung pakakasalan niya. Nafe-feel ko, or ikaw yung gusto niya makasama. Oh, congrats sa inyo ha, twenty twenty-four, baka may magsasama, magkikita. Okay? Baka may magbabalikan din. Nafe-feel ko rin eh. May magbabalikan talaga. Nafe-feel ko. So, congrats po sa inyo mga mahal ko. Good luck sa inyong lahat ha. Okay, so tingnan natin. Oh, Five of Wands, magiging busy ka. Uh, pagod. Pagod, mukhang kailangan mong mag-relax. Okay? Uh, marami kang taong inaalala. Relax lang. Dahan-dahan. Yan. Meron kang mga hindi nabigay sa kanila na parang sinisisi mo yung sarili mo. Huwag kang ganon. Okay lang yun. Kung hindi natin kaya, wala tayong magagawa. Huwag niyong sisihin ang sarili ninyo, mga mahal ko. Naiintindihan ninyo? Tingnan mo yung person mo, oh. Uh, yung person mo nagwo-worry din, din sa'yo kasi masyado ka mabait na tao eh. Masyado ka mapagbigay. So, I think yung iba sa inyo nag-away po kayo dahil uh, masyado kang ganon sa family mo or sa, sa kaibigan. Madali kang maloko. Okay? Madali kang magbukas. So, I think talaga yung iba sa inyo may nasisense ako dito na parang, sorry ha, yung ibang person ninyo, ah, ah, may pakiramdam kayo na na-spell sila. Okay? Kung underspell yung person ninyo, pwede po kayong sumangguni sa atin. Uh, pero kailangan po talaga mag-undergo sa reading kung feeling ninyo. Ang signs kasi ng mga na-spell or bad spell, uh, na-undergo sila sa bad spell, is yung pabago-bago yung mood. Okay? Yung balisa sila, pangit na sila, hindi na sila nag-aayos ng masyado, tapos laging galit sa'yo, parang nandidiri sa'yo, mga ganon, okay? Pero depende pa rin yan, ha? Kailangan po talaga mag-undergo po tayo sa reading para sure po tayo na ay, uh, na ano talaga yan, ay na-underspell, okay?
So, meron po dito na si sense ko na namimiss mo pa yung ex mo. Mm-mm. Parang, nandun pa yung hoping, hoping, sorry ha, uh, nandun pa yung hoping na gusto mo pa rin maayos yan. Parang minsan napapaiyak ka pa rin. Ang sakit kasi, kasi binigay mo kasi lahat. Hindi ka nagtira sa, sa sarili mo. Ayan. So, yan ang sinasabi ko sa inyo. Diba? Kahit naman sino, pag sinas-, binigay niyong lahat, halos wala nang matira sa inyo. Ang mangyayari is parang wala na. Saan ka pahuhugot ng lakas ng loob kung binigay mo na talaga lahat, diba? Parang nag-ipon ka lang ng pera niyan. Pag binigay mo na lahat, wala ka nang madudukot. Ganon din naman ang feelings. Okay? Ganon din naman po yan. Pare-pareho lang lahat. Ay, grabe. Grabe, meron ditong ano, suicidal pala kayo dati, ano. Parang hi-, wala kang direksyon nung akala mo, ah, nawala siya. Okay? Pero nandun pa rin yung manifestations mo or yung pagdadasal mo na magkakabalikan kayo. Siya pa rin yung mahal mo. I think, uh, kailangan mong maghanap, okay? Kung hindi ka na makamove on dito sa person na ito, kung sobra ng sakit, ang, ang love kasi, ang gamot niya, love din. So, itry nyo pong magbukas ng bagong pag-asa, magmahalan kayo, magtry kayo makipag-date, wala naman pong masama doon. Kung hindi naman po kayo kasal, kung legal naman po kayo, okay? Pero kung sa tingin mo na, uh, dehado ka, wag na, manahimik ka muna, okay? Mag-work ka na lang. Ayan, oh. Wow. Matutupad yung pangarap mo. May travel akong nakikita. Mukhang makakasama mo yung person mo as soon as possible ito. Okay? Nakakaramdam siya ng bagong feelings. Yeah. Na minsan pag nagkata-, nagkakatabi kayo, nahihiya siya, nakakaramdam siya ng parang, ah, parang nakakahiya naman to, nandito pa rin siya sa akin, nakasupport. Yung iba sa inyo, kausap niyo pa yung mga exes ninyo, nakakahiya naman tong ginagawa ko. Eh, siya na nga yung sinaktan ko, pero nandito pa rin yung, ah, ex ko na nakasupport sa akin. Okay? So, ang iba po sa inyo ay talagang someone na may nagkakagusto sa inyo, hindi nyo kilala. Okay? Or kilala nyo, maaaring ilaglag ka lang kayo. Hindi pa kayo ready. Kasi someone linulook back mo pa. Parang hoping ka pa doon sa ex mo. Okay? May nangliligaw na ata yung iba sa inyo. Okay? Nagtatry na kayo. Well, maraming salamat sa lahat na nagpa-reading po sa atin. Maraming maraming salamat po talaga. At sa lahat ng, ano bang tawag dito? Lahat ng natulungan natin. Maraming maraming salamat. Anyway, bibigyan ko po kayo ng tip. Okay? Uh, sabi ko sa inyo dito sa channel ko, kapag manood lang kayo, marami kayong matututunan sa akin. Okay, saan yung sinulat ko?
Ah, syempre, kailangan natin muna yan isulat. Hindi yan makukuha sa barada, baraha yung iba. Kailangan mo ng basu-, masusing pag-aaral yan. Okay, saan na? Tingnan mo, ayaw magpakita. Ba't ayaw magpakita? Ayan. Okay, makinig kayo, Aries. Okay? Ang maswert-, maswerteng oras sana pag nabanggit ko, mag-wish kayo or magdasal kayo. Ito yung best time na magdasal kayo. Okay? Depende sa inyo kung ulit-ulitin ninyo. five minutes, one minute, two minutes, magdasal kayo. Any kind na dasal. Lahat na gawin nyo na. Okay? Lahat talagang sabihin nyo na. So, Aries, meron kayong five thirty p m to seven p m. Ang magandang dasal o oras ng dasal or wish, make a wish. Inuulit ko, oras ng meron kayong angels na nakaharap sa inyo. May nakatingin sa inyo. Yon, okay? May, may makikinig po sa inyo. So, syempre, alangan naman mag-expect kayo bukas may mangyayari kaagad. In God's will. Okay? Naintindihan? In God's will. Leo, six p m to seven p m. Naintindihan? Ang swerteng oras, six or seven p m. Depende sa inyo kung anong oras, anong minutes, ilan minutes kayong magdasal. Sagittarius, makinig ka. eleven thirty p m two p m. Sorry, meron akong acid. eleven thirty p m uh, or, or ha, or. Eve-, evening to, Sagittarius, baka maguluhan ka. eleven thirty p m, ganong gabi. Tapos, ng hapon, two p m ng hapon. Hindi yun whole day ha. Hindi. Pagsapit ng eleven thirty, magpipray na kayo. Tapos yun, nakat na. Tapos pwede yung ulit-, ulitin sa two p m ng hapon. Walang magtatanong sa akin, walang magme-message. Nang dahil dito, ayoko. Ayoko mag-explain. Mag manood lang kayo na ulit-ulitin nyo hanggang maintindihan yung sinasabi ko. Bahala kayo. Kung ayaw nyo maintindihan, bahala kayo. Hindi ko problema yon. Taurus, mag-wish ka sa five thirty. five thirty p m. Ibig sabihin, hapon. Okay? Ibig sabihin, hapon. Pwede kang mag-wish ulit ng six thirty p m ng hapon. Naintindihan? Virgo, mga kapatid ko. Ang swerteng oras, pwede tayong mag-wish, magdasal, three p m ng hapon. Pwede mong, pwede mong ulitin sa four p m ng hapon. Naintindihan? Capricorn, ang maswerteng oras is three thirty, three thirty ng hapon, four thirty ng hapon. three thirty, inuulit ko, P M ng hapon. Uulitin mo siya, pwede mo siyang ulitin ng four thirty ng hapon. Cancer, four thirty A M. <laughs> Bukang liwayway ito. <laughs> Kung kaya niyong magising, yan ang oras ng swerte kayo. Okay? Kung kaya niyong magising. Wala eh. Nakawawa si ano, ano, Cancer, kailangan magising ng umaga. four thirty A M. Huwag kang mag-alala, pwede ka namang gumising ng six thirty A M. Pwede mo siyang, kung hindi mo kaya si four thirty, doon ka na lang kay six thirty A M. <laughs> Morning si Cancer. Scorpio, seven thirty A M. Ang pagdadasal or pagwi-wish, nine A M. Pwede mong ulitin magdasal or mag-wish. nine A M. Okay? So, maraming salamat sa lahat ng nanonood or gagawa nito. Muli po, Miley Tarot, kung gusto niyo po mag, magpa-reading sa akin, maraming maraming salamat sa lahat ng tiwala ninyo. Kung na-spell kayo, pumunta po kayo. Pwede naman po tayo mag, mag-video call. Kung, kung malayo po kayo, O F W, yes, pwedeng pwede po. Kung pwede nyo pa konsulta yung mga person ninyo, bakit ganon ka, kaiba o ano, pwede po, mag-undergo muna kayo sa reading. Okay, maraming salamat. Bye-bye.